Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options. Ang establishmentong ito ay makikita sa bayan ng Clarin sa Misamis Occidental. Yan ay kasama sa programa ng local government doon na tinawag na One Town, One Product na inilunsad noong January 5, 2019. Kung ikaw ay mapapadpad sa Clarin, maaari kang magtungo sa establishmentong ito para bumili ng mga pasalubong. Kapag pumasok ka sa loob ay makakakita ka ng mga kakanin at iba't ibang suman na maaari mong lagyan ng buko, nangka, durian, kalabasa, gabi, mangga o kaya naman ay peanut butter. Ang iba't ibang klase ng suman ay ginawa mismo ng mga tao doon. Kung kakausapin mo ang mga nagtatrabaho ay sasabihin nila na naging malaking parte ng kanilang buhay ang House of Suman. Dahil ito ang naging daan para mapapasok nila ang kanilang mga anak. Ang iba sa kanila ay nakapagpagawa na ng kanilang mga bahay, nakabili na ng mga lupain at iba pa. Bukod sa House of Suman ay maaari mo ring puntahan ang lugar kung saan mismo ginagawa ang mga kakanin. At dahil sa laki ng paggawa ng suman sa kanilang bayan, ang Clarin ay kinilalang suman capital ng Misamis Occidental. Ang mga benepisyo na nararanasan ng mga taong nagnenegosyo ng suman sa bayan na iyon ay naging malaking tulong din sa kabuuang ekonomiya ng Clarin. Para sa mga taong hindi ganun kapamilyar sa mga lugar sa Mindanao, ang Clarin ay matatagpuan sa Misamis Occidental. Ang pangunahing ikinabubuhay ng mga tao sa bayan na ito ay ang pagsasaka at pangingisda. Pero sa pagdaan ng panahon, ang mga tao ay nakaisip na pasukin ang iba't ibang mga negosyo. Salamat sa kanilang mayor na si David or David Navarro, ang mga tao ay nagpasalamat dahil nakakuha sila ng suporta mula sa administrasyon nito. Ang kanilang pinakamamahal na mayor ay nagmula sa bayan ng Pagadian na makikita sa Zamboanga del Sur. Wala sa ulat kung kailan siya lumipat sa Clarin, ngunit nang pinasok niya ang mundo ng politika, bukas palad siyang tinanggap ng mga tao at nanalo siya bilang mayor. Simula noon ay hindi na lamang siya ang sumabak sa politika. Dahil pagkatapos niyang maluklok sa pwesto, ang kanyang asawa at mga kapatid ay nanalo din sa iba't ibang mga posisyon sa Misamis Occidental. Bukod kay Navarro, ang kanyang kapatid na si Dan ay nakuha ang posisyon na Regional Director of the Technical Education and Skills Development Authority o mas kilala sa tawag na TESDA ng buong Zamboanga Peninsula. Kaya matatawag mo na ang clan ng Navarro ay isang political dynasty.
At katulad ng ibang mga taong nanungkulan sa pwesto, si Navarro ay may isang tungkulin, ang gawing masagana ang pamumuhay na kanyang mga nasasakupan. Hindi gaanong umunlad ang Clarin sa kanyang pamamalakad dahil ito ay nanatiling fourth-class municipality. Ngunit ang mga tao doon ay tila kontento sa pamamalakad ni Navarro dahil mula 2001 hanggang 2010, siya ay ibinoto nila bilang mayor at ito ay naging kanilang 2nd District Provincial Board member din. Kung sa Clarin, ang apelyidong Navarro ay sikat na sikat, sa ibang probinsya naman ay walang nakakakilala sa kanya. Ngunit ang lahat ay magbabago noong 2019. Pero ang kasikatan na kanya makukuha ay hindi sa magandang paraan. Noong October 2019 ay naiulat na bilang parte ng kanyang trabaho bilang public servant, si Navarro ay nagtungo sa Cebu para daluhan ang isang meeting para makipagpulong sa iba't ibang mga pinuno ng Misamis Occidental upang talakayin kung papaano pa nila mapapaganda ang ekonomiya ng kanilang probinsya. Si Navarro kasama ang ilang mga leaders ay nag-check-in sa Raha o Raja Park Hotel na makikita sa siyudad ng Cebu. Ang kanilang pagtalakay tungkol sa economic development ng kanilang lugar ay hindi mangyayari lamang ng isang araw. Kaya kapag tapos na ang isang session ay merong pagkakataon ng mga leader tulad ni Navarro na gawin ang kanilang gusto. Sa venue na napili ay hindi mo na kailangan lumabas pa para mag-enjoy. Dahil sa hotel pa lamang ay meron ng mga restaurant, cafe at massage center na maaari mong bisitahin para makapag-relax. Ang isa sa mga amenities na yan ay nakatawag ng pansin ni Navarro. Kaya noong gabi ng October 24, 2019 ay nagtungo siya sa massage parlor na nasa loob ng hotel. At para maintindihan mo kung paano nagsimula ang lahat, ay kailangan mong makilala si John Dueñas. Ayon sa sinumpaang salaysay ni Dueñas, si Navarro kasama ang ilan nitong mga bodyguard ay dumating sa kanilang spa at nag-request ng babaeng masahista. Nang sabihin niya na walang babaeng masahista noong gabi na iyon, ay bigla na lamang itong nagalit. Di umanong sinabi ni Navarro na kaya niyang bayaran siya o kaya ang kanyang lalaking kasamahang masahista ng 500 o 1,000 piso para makipagsuntukan. Hindi nila pinatulan ang pang-aamok ng mayor at si Dueñas ay mas pinili na lamang na lumabas ng establishmento para hindi na lumala ang lahat. Ngunit sa CCTV footage na ito ay makikita na siya ay sinundan ng mayor at ng mga alipores nito. Siya ay sinuntok ni Navarro sa dibdib at puwersahang inilagay ang mga kamay sa likuran, saka siya tinuhod ng mayor. Ayon sa kanyang affidavit ay pagkatapos ng eksenang ito, siya ay di umanong dinala ng mga alipores ni Navarro sa loob ng massage spa at doon siya binugbog. Si Dueñas ay nagpatunay na si Navarro ay lasing na lasing noong gabi na yun. Isang babaeng masahista din ang lumutang dahil sa di umano'y naging customer niya si Navarro at nag-request ito ng mga bagay na sexual na mahigpit na ipinagbabawal ng kanilang management.
Pagkatapos maihain ang kanilang reklamo sa presinto ay kaagad nagsampa ng kaso si Dueñas. Kinabukasan, kasama ang anak niyang babae, si Navarro ay nasa Mactan International Airport dahil naghihintay ito ng kanyang flight pabalik na kanyang probinsya. Ngunit bandang alas 4:30 ng hapon ay hindi na siya nakasampa pa ng eroplano dahil ang mga pulis sa utos ni Police Brigadier General Valeriano de Leon ay inaresto si Navarro dahil sa kasong physical injuries and acts of lasciviousness. Ito ay dinala sa Abellana Police Station sa Cebu at sa kauna-unahang pagkakataon ay narinig ng publiko ang bersyon ni Navarro tungkol sa nangyari. Ito ang video nang siya ay humarap sa media. Doon ay binahagi niya na nang dumating siya sa spa ay di umano'y si Dueñas ang nagtaas ng boses nang mag-request siya ng babaeng masahista. Sinabi rin niya na siya ay ininsulto nito. Pero nang tanungin ng reporter kung anong klaseng pangiinsulto ang ginawa ni Dueñas, ay tumanggi si Navarro na sagutin ang katanungan dahil sa di umano'y wala pa ang kanyang abogado. Bago magtapos ang araw na yun ay nalaman ng mga reporters na hindi lamang pala si Dueñas ang nagsampa ng kaso laban kay Navarro, pero pati na rin ang ibang mga babaeng masahista sa parehong massage spa. Dahil ang mga ito ay di umanong naharas at minolestya din ni Navarro at mga alipores nito. Pagkatapos pumutok ng balita tungkol sa pagkakaaresto kay Navarro ay naungkat din ang dating mga akusasyon sa kanya na nagsimula noong 2016. Kung natatandaan mo, ang dating presidente na si Duterte ay naglabas ng narco list na tawag ng kanyang administrasyon sa mga maimpluwensyang politiko na may kinalaman sa droga. At dahil sa takot na masira ang kanyang reputasyon, makikita mo sa video na ito na si Navarro kasama niya ang ibang mga LGU officials mula Mindanao ay humarap kay Bato de la Rosa at madaming mga reporters para linisin ang kanilang mga pangalan.
Nandito ako, sir, para i-clear ko yung pangalan ko, sir, kasi nabanggit ng mahal na Presidente Duterte, sir, yung pangalan ko na David Navarro Pagadian, Zamboanga del Sur. So, ako naman, sir, ay nakatira din ako, nakapuyo ko, sir, no? I'm staying in Pagadian last 20 years ago, for 3 years from 1994 to 96, sir. So, umuwi na ako ng Clarin, sir. Nagiging mayor ako for 15 years. So, kaya nga, sir, na-surprise ako na napangalan doon, sir, na David Navarro, Pagadian, Zamboanga del Sur. Pero salamat pa rin ako, sir, sa mahal nating Pangulo na ma-clear ko yung pangalan ko dito sa inyo, sir. At ako naman Nakasuporta sa programa niya sa pagsugpo sa bawal na droga, sir.
Ngunit tila ang kanyang pagharap sa publiko ay hindi nakatulong dahil noong May 31, 2017, siya kasama pa ang isang mayor na mula sa Sirawai, Zamboanga del Norte ay tinanggalan ng kakayahan para utusan ang mga pulis sa kanilang lugar dahil sa paniniwala ng National Police Commission o NAPOLCOM na sina Navarro ay sangkot sa droga. Pagkalipas ng 3 taon, ang Duterte Administration ay naglabas muli ng listahan noong March 2019 bago maganap ang eleksyon sa pagtatangka na maimpluwensyahan ang mga tao na huwag iboto ang mga taong nasa listahan. At sa pangalawang pagkakataon, ang pangalan ni Navarro ay kasama sa 44 na politikong inaakusahan na may kinalaman sa pagpapakalat ng droga sa bansa. Ngunit tila kahit naglabas na sila ng narco list, 27 sa 36 na taong merong matataas na posisyon ay nanalo pa rin sa eleksyon. Nang malaman ng publiko ang background ni Navarro, lalo nilang hindi nagustuhan ang ugali nito. Para sa kanila ay hindi ito maituturing na public servant dahil tila mas gusto nitong siya ang pagsilbihan. Noong October 24, ang 50 taong gulang na si Navarro ay nakatakdang dalhin sa prosecutor's office para opisyal ng sampahan ng mga kaso. At upang ligtas itong makarating sa kanilang paroroonan, si Navarro ay pinagsuot ng bulletproof vest. Ngunit kahit ano pa atang pag-iingat ang kanilang gawin, ay hindi mapipigilan ang matinding pagpaplano na patahimikin si Navarro. Sa video na ito ay makikita ang katawan na nakahandusay na pinapaligiran ng dalawang mga babae. Ang puting sasakyan na yan ay ang sasakyan kung saan isinakay si Navarro at ang nakahandusay ay ang kanyang wala ng buhay na katawan. At ang mga babae na umiiyak ay ang kanyang mga kapatid. Ayon sa ulat, si Navarro ay nasa loob ng police mobile kasama ang dalawang police escorts. Sa kalagitnaan ng kalituhan ng publiko kung bakit ito nangyari, isang witness ang nagsabi na bago nangyari ang pagpatay sa mayor, ay nakita niya ang isang white van na humarang sa police convoy. 10 mga lalaki ang lumabas na merong hawak na matataas na kalibre ng mga baril. Binaril nito ang mga bintana ng sasakyan at hinila ng mga ito papalabas si Navarro. At doon ay malapitan itong binaril sa ulo. Sa interview na ito kay Police Major Eduardo Sanchez na pinuno ng Abellana Police Station, siya ay di umanong nasa opisina ng fiskal nang mangyari ang pang-aambush. Ayon sa autopsy sa bangkay ni Navarro ay nakatanggap ito ng 10 tama ng baril na indikasyon na hindi talaga ito bubuhayin. Nang ma-interview ang babaeng kapatid ni Navarro na kasama nito sa sasakyan, ay sinabi niya na tinangka niyang protektahan ang kanyang kapatid.
Ngunit ang mga masasamang loob ay itinulak siya. Pagkatapos noon, siya ang isa pa niyang kapatid na babae, kahit ang dalawang police officers na kanilang kasama ay pinalabas din ng sasakyan at inutusang dumapa sa kalsada hanggang ilang putok na lamang ng baril ang kanilang narinig. Isinuwalat din niya na bago sila bumiyahe patungong Fiscal ay nakiusap si Navarro na madala sa ospital dahil sa iniinda nitong pananakit ng ulo. Ngunit di umano'y hindi man lamang sila pinakinggan ng mga otoridad sa Abellana Police Station. Nalaman din ng publiko na kahit isang beses ay hindi pala nakapagpaputok ng baril ang mga pulis na kasama sa convoy. Kung pupulsuhan mo ang nararamdaman ng mga tao sa nangyari ay hati ang kanilang reaksyon. Ang iba sa kanila ay sinabi na nararapat lamang kay Navarro ang nangyari. Pero may ilan naman na hindi makapaniwala na ganun lamang kadali na malusutan ng mga otoridad na indikasyon na kulang pa sa training ang mga ito. Ang Commission on Human Rights ay naglabas din ng kanilang saloobin. Base sa kanilang statement noong October 26, kahit may kinakaharap itong kaso sa pananakit sa masahista, ay hindi pa rin makatwiran na patayin si Navarro sa brutal na paraan dahil lahat ng tao sa batas ng Pilipinas o kahit saang bansa pa may kasabihan na innocent until proven guilty. Sa madaling salita, hanggat hindi pa ito nahahatulan, sa batas ay inosente pa rin si Navarro at may karapatan itong maipagtanggol ang kanyang sarili sa korte. Kahit ang mismong Malacanang ay kinondena ang ginawa kay Navarro at nangako ang mga ito na iimbestigahan ang nangyari. Ang misis ni Navarro kasama ang kanilang mga anak ay nanawagan ng hustisya sa nangyari. Kahit ang kapatid nito ay nanawagan din sa publiko na itigil na ang pagsasabi na ang kanyang namayapang kapatid ay drug lord dahil ayon kay Dan ay meron silang mga dokumentong hawak na magpapatunay na hindi talaga ito drug lord. Habang nangyayari ang investigasyon mula Cebu ay kaagad iniuwi sa Clarin ang bangkay ni Navarro. Sa burol ay hindi mapigilan ng kanyang mga taga-suporta at pamilya ang kanilang mga emosyon sa sinapit nito. Pagkatapos maihatid sa huling himlayan si Navarro, ang dating presidente na si Duterte ay tinanggal ang PNP sa investigasyon dahil duda siya na maaaring may kinalaman mismo ang Abellana Police sa nangyaring ambush. Kasabay ng pag-alis niya sa PNP sa investigasyon, ay tinanggal din sa pwesto si Police Major Sanchez. Ang desisyon niyang yan ay kasunod ng kontrobersyang kinakaharap ng mga otoridad na ang mga di umanong droga na nakukuha ng mga ito ay hindi nila itinatapon. Sa halip, ang mga pulis mismo ang nagbebenta ng mga droga na nakukuha nila mula sa mga drug lords o buy-bust operation para magkaroon sila ng mas malaking kita. Kaya noong 2019, ang mga tiwaling pulis ay binansagang Ninja Cops.
Ibinahagi ni Duterte na bagamat ang pangalan ni Navarro ay lumabas sa narco list, itinuturing niya itong kakampi at alam niya mismo na meron itong natatanggap na banta sa kanyang buhay. Ang mga sinabi niyang yan ay sinang-ayunan ng mismong kapatid ni Navarro na nagsabi na maaaring ang kalaban nitong politiko sa kanilang lugar ang mastermind sa pagpatay. Bago matapos ang buwan ng Oktubre noong taong 2019, kahit si Gemma Vinluan na police director ng Cebu ay pansamantala ding tinanggal sa pwesto hanggang umuusad pa ang investigasyon. Ang huling update sa kasong ito ay nangyari noong November 11, 2019 at ayon sa NBI, sila ay kumakalap pa ng mga ebidensya at tinitingnan nila ang lahat ng anggulo. At dahil sa gumugulong pa ang kanilang investigasyon, ay tikom sila sa pagbibigay ng anumang impormasyon sa media kung meron na ba silang person of interest o motibo sa nangyari. Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.